Mga benefits sa Pagibig Fund, active members o retired na. At sa dulo ng video, tuturo ko rin sa inyo kung paano makakakuha ng benepisyo ang mga retired o kung retired na. Pag sinabing Pagibig, ang nasa isip natin agad ay pabahay o kaya ay housing. Pero alam nyo rin ba na may iba pang benepisyo na ino-offer ang Pagibig bukod sa housing? Nag-aalok ang pagiging miyembro ng Pagibig Fund ng ilang mga mahalagang benepisyo. Kabilang dito ang number 1, ang housing loan na abot kayang installment plan. Maaari mangutang ang mga miyembro ng hanggang sa itinakdang halaga. So, depende yan sa kanilang eligibility at uri ng loan. Number 2, meron din silang savings program na may interest rates. Para sa mga miyembro na empleyado, may katumbas na contribution mula sa kanilang employer kaya nadodoble ang kanilang ipon. Bukod sa savings program, mayroon ding modified pagibig 2 o yung tinatawag na MP2 Savings Program. Isang voluntary program yan na 5 years plan na may mataas na dividend. Number 3, meron din silang short term loan para naman sa iba't ibang pangangailangan. So mayroon na rin tayong video nito kung paano mag-apply ng short term loan at ilalagay ko rin ang link sa description para mapanood nyo anytime. Ang Pagibig ay may multipurpose loan gaya ng pwede ito sa tuition fee, number 2 sa medical expenses, number 3 sa pagpapagawa o pag-renovate ng bahay. Number 4, pwede rin ang calamity loan para sa panahon ng emergency. Meron din tayong video kung paano mag-apply ng calamity loan at ilalagay ko rin ang link sa description para mapanood nyo anytime. Katulad ngayon, katatapos lang ng bagyo. So, na-declare ang inyong lugar na state of calamity. Pwede po yan. So, pwede rin gamitin sa panahon ng mga kalamidad katulad ng bagyo o baha, number 2, lindol at mga natural disasters. Number 5, meron din silang modified pagibig o MP2 savings program na may mas mataas na dividend earnings. Meron na rin tayo video niya at kung bakit mataas ang makukuhang dividend ngayon at ilalagay ko rin ang link sa description. Number 6, Pagibig Loyalty Card na nagbibigay naman ng mga diskwento. Pwede niyong gamitin yan as discount card, ano? At maaaring gamitin bilang ID. So,